Ito po ang ating update patungkol sa minomonitor natin na si Bagyong Tino at yung paparating, papasok sa P A R na tatawagin nating Uwan o may international name na Fung Wong, na ang ibig sabihin ay Phoenix Mountain na galing sa Hong Kong, uh, China. At dito sa current location, yung huling update natin sa lokasyon nitong si Bagyong Tino, ito ay nasa layong four hundred ninety kilometers west-northwest ng Pag-asa Island, Kalayaan, Palawan. Ito ay uh, may uh, epekto pero indirectly na lang. Yung trough o yung buntot na lang niya, yung nakakaapekto dito sa Palawan at ganoon din naman sa probinsya ng Tawi-Tawi. Ibig sabihin, nandun pa rin yung tsansa ng mga pag-ulan na posibleng uh, maranasan natin doon sa binanggit natin na probinsya. Sa Palawan po yan at sa Tawi-Tawi. Patungkol naman sa magiging uh, track nitong si uh, uh, Bagyong Tino, within this day ay nakikita natin sa ating analysis na magla-landfall na ito dito sa bansang Vietnam. At lumabas na rin ito ng Tropical Cyclone Information Domain natin. For, um, gusto rin po natin ipaalam sa ating mga kababayan na after po ng Philippine Area of Responsibility ay meron pa tayong mas extended version niyan na tinatawag natin Tropical Cyclone Advisory Domain. At doon po nakapaloob yung uh, bagyo na minomonitor natin na isa pa. At meron pa tayong Tropical Cyclone Information Domain na mas malaki pa at umaabot ng, uh, uh, hanggang sa uh, Pacific Ocean. At lumabas na nga po din ng ating Tropical Cyclone Information Domain itong si Bagyong Tino. Kapag nasa loob ng information domain natin yung isang bagyo, ay binibigyan po natin ito ng uh, uh, binibigay natin impormasyon tungkol dito sa mga bagyo na nasa loob nun dito sa uh, PAGASA. Patungkol naman sa isa pang bagyo na ating minomonitor, sa kasalukuyan ito ay nananatiling tropical storm. Pero kung papansinin natin yung lawak ng kaulapan na may kaugnayan dito sa bagyong si Fung-wong, ay uh, malawak po ito. Umaabot ito ng seven hundred kilometers mula sa sentro. At nakikita natin sa ating analysis na sa mga susunod na oras o araw ay bahagya itong liliit habang ito ay uh, mas nag-i-intensify pa. Pero eventually ay mamuli itong lalawak kapag ito ay naging super typhoon na. So generally, nakikita rin natin na yung magiging movement niya ay pa-northwest papalapit dito sa Luzon. Pero sa kasalukuyan, yung kanyang pagkilos ay quasi-stationary. Ito po yung letters dito at ibig pong sabihin niyan ay hindi ito talagang uh, kumikilos at almost na nandito lamang siya sa kanyang lokasyon. Isa sa mga nagko-contribute dun sa pagbagal ng kanyang paggalaw ay yung high pressure system na nasa northern part ng uh, Pilipinas. Ito ay, itong uh, minomonitor natin na tropical storm ay nasa layong one thousand six hundred sixty kilometers east ng northeastern Mindanao. At dito sa ating forecast track, patungkol dito kay uh, sa magiging uh, bagyong si Uwan, bago ito pumasok ng Philippine Area of Responsibility, ay mag-i-intensify pa ito into typhoon category. At pagpasok niya ng P A R by, uh, Friday night o kaya naman ay Sabado ng umaga, ito ay mas lalakas pa at aabot ito ng super typhoon. By the way, itong issuance natin ng advisory ay kaninang eleven A M. Yung advisory kasi natin ay nire-release natin every twelve hours. At pagpasok niya ng Philippine Area of Responsibility ay bulletin naman yung ating, uh, i-release ng frequency ay every six hours. At kapag landfalling yung bagyo, tinataasan natin yung frequency natin at ginagawa natin every three hours. At ganun din naman yung ating mga live weather updates. Nagiging three hour ito, lalo na kung ito ay tatama sa ating kalupaan. Balik po tayo sa track. Yung track po nitong si magiging si Bagyong Uwan ay mananatiling pa-northwest at babaybayin niya yung probinsya ng Isabela or Aurora. At mananatili siya dahil sa interaksyon sa kalupaan, mananatili ito na typhoon category habang binabaybay niya itong Northern Luzon. So maaapektuhan po yung Cordillera Administrative Region, nandito po yan sa gitna, ganun din yung Cagayan Valley Region, ganun din yung Ilocos Region, Central Luzon, at dito sa Metro Manila at Southern, um, uh, Southern Luzon, dito sa Metro Manila, posible na magtaas tayo ng, uh, signal number one. Again, hindi po ito yung eksakto. Ito lang po yung pinakamataas na probability o tsansa na ito yung tatahakin ng bagyo. Pero posible pa po yan na bahagyang bumaba at bahagyang um-, tumaas. Ito po yung ating tinatawag na cone of probability o tinatawag din natin, um, recently na cone of confidence. Ang pinakamataas na track na posibleng, uh, baybayin nitong magiging si, uh, Bagyong Uwan ay dito sa extreme northern Luzon. At ang pinakamababa naman ay pwede itong maglandfall dito sa Eastern Visayas o sa Northern Samar at babaybayin niya yung mga lugar dito sa Bicol Region. At kapag ganun po yung nangyari ay mas malaki yung magiging, ah, epekto nito sa ating mga kababayan. Kaya pinag-iingat po natin yung ating mga kababayan ngayon pa lamang dahil sa mga susunod na araw ay magtataas na tayo. Pinakamaagang signal number one na, ah, i-issue natin ay by Friday night. And by Saturday, nakikita natin na yun yung araw na magtataas na din tayo ng gale warning o babala patungkol sa matataas na alon. Magla-, maglalabas din po tayo ng, ah, warning patungkol sa posibleng storm surge dahil ito po ay super typhoon. Kaya umantabay po tayo sa mga i-release pa na issuance ng PAGASA. Patungkol naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, dito po sa northernmost part ng ating bansa, yung Batanes, ganun din naman dito sa probinsya ng Cagayan, yung northeast monsoon ang makakaapekto sa atin. Ibig sabihin, malamig na hangin pero meron din kaulapan. Kaya posible yung mga light rains dito sa binanggit natin na lugar. Dito naman sa Metro Manila at sa natitirang bahagi ng Luzon ay magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan. Ibig sabihin, mababa yung tsansa ng mga pag-ulan. At dito naman sa Metro Manila, ang agwat ng temperatura ay twenty-five to thirty-two, sa Tagaytay ay twenty-three to thirty, at sa Legazpi naman ay twenty-four to thirty-two.
Dito naman sa Palawan, sa buong Visayas at Mindanao, partly cloudy to cloudy skies din. Ibig sabihin ay mababa yung tsansa ng mga pag-ulan pero posible pa rin yung mga localized thunderstorm. Yung localized thunderstorm naman, ito yung mga pag-ulan for a specific area lamang and for a short period of time. Kapag umabot ito ng dalawang oras, ibig sabihin well-organized o talagang hinog, malaki yung kaulapan na nagpaulan sa atin o nagdala nitong mga thunderstorm na ito. Ang agwat ng temperatura dito sa Iloilo ay twenty-four to thirty-two, sa Cebu ay twenty-five to thirty-three, at sa Davao naman ay twenty-five to thirty-four. Sa kasalukuyan ay wala po tayong nakataas na gale warning, pero tulad nung binanggit natin kanina, as early as Saturday ay magtataas na po tayo ng gale warning. Kasama dyan yung Eastern Visayas, ganun din yung coastal areas natin dito sa, um, Bicol Region, sa Quezon, Aurora, at ganun din dito sa Cagayan Valley Region. Kaya yung mga kababayan natin na naglalayag for several days para mangisda, inaabisuhan po natin na wag na po tayong pumalaot dahil magtataas na tayo ng gale warning by Saturday. At ayan po yung ating update patungkol sa bagyo na tatawagin natin na uh, bibigyan ng local name na si Uwan. Ako po si John Manalo. Ang panahon ay nagbabago kaya maging handa at alerto.